Hi guys. Hi guys. Good day sa inyo. <laughs> samahan niyo ako ngayon at tayo ay gagawa ng house chores. Maghuhugas ako ng mga plato, magpupunas ng bintana, I mean glass door, magmamap, magpavacuum at magmamap. Samahan niyo na ako. Hi guys, samahan niyo na ako maghugas na tayo ng plato. Itong apron ko na to, sobrang tagal na nito. Binili ko pa to before na was working sa Saudi. So, let's start! Hold me close till I get up Time is barely on our side I don't wanna waste what's left The storms we're leading us And love is all we'll ever trust ba guys? Ano yung paborito nyo gawain bahay? In love, in love, we'll go. paborito kong gawaing bahay is pagluluto. Ayoko maghugas ng pinggan, totoo lang. Kasi nga, ayoko maglaba, ayoko magugas ng pinggan. Kasi nag ano, nag yung kamay ko. Nagsusugat, tsaka nag... Ito? Ano ba yan? Nag... Pipil off ba? Kaya nag ako pag nagugugas. ayaw kong minuhugas ng mga kawali, kaldero. Lalo pag ano, may madaming sebo. Ay, okay. naku. pala ako, sanay na akong gumawa ng gawaing bahay. At kami ay trinay ng parents namin. Naghuhugas, nagluto, nagwawalis, naglalampaso ng sahig. Nung bata pa ako, hindi naman nakaterso yung sahig namin before time, And now, nagmamap na lang. Tapos, sa bahay nyo. Kami, nung bata ako, yung ginagamit namin, sabon na pareta. Tapos nung naka-LL, ayun na, naka-dishwashing liquid. Pero before that, dishwashing paste. Ano yung ginagamit namin? Smart, noon. Nung bata pa ako. Tapos ngayon, medyo nag-improve. Bonto naka-join na sa province. Uh -oh. Tapos dito, before nung no, tawag na ito before yung gamit namin is hindi joy natutis not notice ko parati yung sebo masebo pa yung ano yung mga plato may naiiwan na sebo lalo sa mga ano pots kaya sabi ko mag join na lang kami so for until na ilang taon na goods naman Nire-refill ko na yung Joy. At, you know, alam, alam nyo guys, convenient tong ano, water filter na to. Sobrang convenient. Kaya, bumili ako na ito doon pa, para sa province namin noong 2023 para hindi na kami magbili ng tubig. Okay guys, done na yung paghuhuga. So now, magpupunas naman na tayo. So ngayon guys, magpupunas naman tayo ng TV at tsaka yung sliding door. Samahan nyo na ako. sa mga salamin, ano to? Suka, tsaka tubig, pinaghalo ko lang. Very effective sa pagtanggal ng mga stains sa salamin. And we'll grow in number Till I get up Time is barely on our side I don't wanna waste what's left The storms we chase are leading us Called depending on means every three days, every four days, or every Friday, every fifth day. Depending on, so Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't want to waste what's left. The storms we're chasing leading us. And Banyo? Ko so that's it guys. Our daily chores is done. So ngayon magpapahinga muna ako. Malunod ako ng mga YouTube videos. At mamayang hap, mamaya mga quarter to four, magluluto naman ako ng sinigang na hipon. That's it. Thank you guys for watching. Please like and subscribe. Thank you. Bye.